Happy birthday to you. Happy birthday.
Pupunta na po kami. Medyo madilim ah. Wait lang. Buksan natin yung ilaw.
Pino,
Saan?
dito. Ay, kala ko.
Parang ano? Parang ano naman to, nakakatakot naman yung dating. <laughs> Alam mo yung parang sa mga Blair Witch Project.
Ghost hunting.
Kung napanood mo yung Blair Witch Project.
Sa amin ng event sa Lucena.
Yun. Punta na kami sa event.
Yan. Laging hinahanap.
Hihintayin namin ang sasakyan. Ay, dito pala tayo. Malakas nga yung ilaw. Tingnan mo parang sa ano, oh, lakas ng hangin, malamig.
Umulan ba?
Maambon.
Mag-ano ka, mag-hoodie ka man.
Saan tayo pupunta?
Wala. Punta kami ng Lucena. Magra-rap. Magra-rap sa Lucena, galing Tayabas. Sama ko si Kendrick Lahar.
Ba't parang galit ka? Eh, hindi ko kasi na-record yung una eh.
Eh, ala. Pinarecord yung kanina. Sige na, ito na yung service namin.
Yeah.
Oo, oh, papunta dito. Yung sila, ano, nakaservice. Tayo.
<laughs> Na tayo. Dito na. Nandito na po kami. Pang ilan ka? Pang ilan ka?
Ah.
Hanap.
Second to the last.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy, happy birthday, Duday. Yes, man.
Una, binabati ko lang. <laughs> Happy birthday si Rikki Diskarte na. Happy birthday sa'yo, boys. Tsaka si Plasma ng 187. Babae ko dyan sa... Ipilit ang sarili sa iyo para malayo tayo.
Akala ko ay panaginip ng lahat at walang patutungo.
Diba alam mo din
Baka lumaki sa ala, wala ginabit respeto pa isa, di matatabi na may produkto ng kalsada, hanggang sa lumawak at mapunta ng Lucena. Sa pero kumikita ng pera, yun ang misyon, pare, yun ang misyon, yun ang misyon, pare, yun ang misyon. Yeah!
Lucena Streetwear, syempre AG Clothing, at syempre si Gerardo. Hindi na Gerardo, wala ako ngayon sa harapan nyo. Ako nga pala si K-LEB, dahil first time sa Lucena. Lahat ng kakantahin ko, first time ko rin kakantahin.
Let's go, Lucena, let's go!
Lalabas na ng album ko, lahat to fresh. Kaya, pakinggan natin. Bawasan pagka-Romy Diaz, minsan dapat Colby. Sabayan ng Kutakachi. Dapat daw tumutulong ka na para bang lalalala ka. Hindi na saging baka sakaling may matching na sa likod ko magaling. May araw man o hindi nakahanda, di mapipigil lalaki kung ano ang tinaka. Panahon ng tagutom, bilang sa daliri. Mga kumalalim, pati nagtaas ng tihi. Lumayan mo yan, huwag kang isip kung managinip. Ngayon ay nagtatanong sila magkano daw ang ticket. Kasamang umiyak ngayon ang papalakpak. Pangako wala ng pawis ngayon ang papagakpak. Sama-sama tayo sa lamesa.
Ilang lang ang pwedeng kumain. Sila yung mga nagtiwala lang sa akin, sumama kahit pa nasa ilalim.
Madilim Wala ng pawis ngayon ang papagakpak.
ang aking proseso.
Sama-sama tayo sa lamesa. Tropa nyo, mga tropa natin na hindi tayo iniwan. Yun nga pala, ako lahat gumawa ng beats. Ang mga narinig nyo na yan, ako lahat gumawa ng beats. PM nyo lang ako. Trabaho tayo. Let's go! Hey! Para sa mga naniniwala sa amin tayo, para sa mga kosang nasama palagi. Peace. Check nyo lang, ako si K-LEB. Nandun lahat yun. Okay, let's go. Para sa iyo. Magpapasok matulong sa iyo, mahalaga di ba ang opinion mo? Palagay ko naman na hindi kahit maging sa isang mundo. Ngayon mo ko kayong salamat sa lahat. Hindi ko kasalanan ng pagiging makasarili. Madami na akong kasalanan. Pero kahit papaano di na ako ang bumili ng respeto at karangalan. Katawan ng mga galit mo! Huwag kang padadaig! Huwag kang magpapahawak sa iyong leeg. Walang kaso kung wala pang nakikinig.
Para sa lahat ng mga magagandang lalaki dito sa Lucena. Let's go! Madalas mataas ang mga balls ko ng BC. Puro na nakawan. Bakit ba hindi mo buksan? Bakit, bakit, bakit?
So, parang kilala ko yun. Parang kilala ko to.
You know. <laughs> So, kakatapos lang po mag-perform.